Isang kwento ang yumanig sa buong Indonesia. Isang batang babaeng si Engeline na inampon upang magkaroon ng mas magandang buhay. Ang natagpuang wala ng buhay na nakapalot sa maruming kumot at inilibing sa likod ng mismong bahay na tinatawag niyang tahanan. Tahimik na nagsimula ang lahat noong May 16, 2015. Isang Facebook post tungkol sa pagkawala ni Engeline ang mabilis na kumalat. Ang kanyang mga ampon na kapatid, isa sa Amerika at isa sa Indonesia, ang nanguna sa paghahanap. Mabilis na naging viral ang kaso at buong bansa'y umaasang ligtas siyang matatagpuan. Ngunit unti-unting lumitaw ang mga kwento mula sa mga kapitbahay. Kwento ng isang batang laging nag-iisa, may takot sa mga mata at ang mga sigaw mula sa likod ng mga saradong pinto na maraming nagsasabing may mali. Ang babaeng umampon sa kanya, si Margaret Christina Megawe, 70 years old, ay nagsabing mahal niya si Engeline. Ngunit ang ipinakita niyang asal na malamig o walang emosyon ay kabaliktaran ng kanyang mga sinabi. At noong June 10, halos isang buwan matapos siyang mawala, natuklasan ng mga pulis ang masakit na katotohanan. Natagpuan si Engeline na wala ng buhay sa likod ng bahay. Itinapon at inilibing kasama ng mga basura sa mismong lugar kung saan siya minsang naglaro. Dalawang tao ang inaresto. Ang kasambahay na si Agustay Hambamay at ang mas nakakagulat ay ang mismong umampon sa kanya na si Margaret. Sino nga ba si Engeline? Ipinanganak noong May 19, 2007 sa isang maliit na klinika sa Canggu. Siya ay supling ng isang batang inang si Hamida na nooy 15 years old pa lamang na naghahanap ng trabaho sa gitna ng kahirapan. Sa Bali, nakilala ni Hamida ang isang construction worker na si Ahmad Rushidi. Nagsama sila at nagkaroon ng mga anak. Pero pagdating ng kanilang ikatlong anak, sira na ang relasyon. Pinaghatian ng mga bata. Ang panganay ay naiwan sa pamilya ng ama, habang ang pangalawa naman ay nasa nanay ni Hamida. Pero nasaan si Engeline? Bago pa man siya ipinanganak, hirap na si Hamida. Wala siyang pera para sa tamang pagkain o sa panganganak sa ospital. Sa gitna ng kanyang pag-iyak sa isang klinika, may nagpakilala sa kanya kay Margaret Christina Megawe, isang babaeng nag-alok ng tulong kapalit ng pag-aampon sa sanggol. Kasama ang kanyang asawang si Douglas Carpero, binigyan ni Margaret si Hamida ng kaunting pera at muling binigyan ng karagdagang pera pagkatapos manganak. 3 araw pa lang ang sanggol, wala pang pangalan, agad na itong kinuha sa kanya. Si Margaret ang nagbigay ng pangalang Engeline, na hango sa pangalan ng kanyang sariling ina na si Angelina Sumilat.
Pero hindi ito formal na pag-aampon na idinaan sa korte, kundi kasunduang pinirmahan lamang at ipinanotaryo na nagbigay kay Margaret ng parental rights. Sa kasunduan, si Engeline ay dapat tratuhin parang tunay na anak, isama sa mana at hindi pwedeng makita ni Hamid at Ahmad hanggang sa siya'y mag-18 years old. Isang araw na hindi na kailanman darating. Sa simula, masaya si Engeline. Matalino, masayahin at palakaibigan. Tinanggap siya ng buo ng pamilyang Megawe at natutong magsalita ng Ingles sa pamamagitan ni Margaret. Mabilis din siyang makasabay at matuto. Pero ang pinakamalapit sa kanya ay si Douglas. Ang lalaking hindi man legal na ama ay itinuring siyang kayamanan. Pero noong September 2008, pumanaw si Douglas. At mula noon, unti-unting nagbago si Margaret at pati na rin ang buhay ni Engeline. Nang sumakabilang buhay ang asawa ni Margaret, tila unti-unti siyang nasira. Sa halip na humingi ng tulong o makipag-usap, sinarili niya ang lahat ng sakit, pero hindi niya ito kinaya ng tahimik. Sa halip, si Engeline ang pinagbuntunan niya ng lahat. Imbis na ituring na anak, ang naging parang katulong ang musmos. 8 taong gulang pa lamang si Engeline, pero araw-araw siyang pinaglilinis ng bahay, pinapalaba at nagpapakain sa mga alagang hayop, mga manok, aso at pusa. Sa tuwing may maliit siyang pagkakamali, agad ang parusa. Minsan sampal, minsan mas masakit pa. Hindi siya kalakihan, napakapayat niya para sa kanyang edad. Pero sunod-sunod ang utos, lalo na sa mga manok. Ilang dosenang manok ang inaalagaan niya sa masisikip at maduming kulungan. Kapag nakakaligtaan niyang pakainin ng ilan, hindi siya basta pinagsasabihan, kundi pinapalo. Sa paaralan, napansin agad ng mga guro ang pagbabago. Ang dating masigla at palangiting Engeline naging tahimik at matamlay. Minsan nakakatulog siya sa gitna ng klase. Linggo-linggo napapansin ng kanyang mga guro na lalong lumiliit ang kanyang katawan. Isang araw nagreklamo ang mga kaklase dahil sa mabahong amoy. Nang tingnan siya ng guro, nakita nilang ang buhok ni Engeline ay puno ng dumi ng manok. Kaya dinala siya ng guro sa banyo at niliguan. Isang bagay na hindi dapat pinagdadaanan ng sinumang bata. Nang tanungin siya tungkol sa kanyang pang-araw-araw, nadurog ang puso ng mga nakinig. Bago pa siya pumasok sa paaralan ng tanghali, gumigising na siya ng maaga para maglinis, magpakain ng mga hayop at maghanda ng baong mag-isa. Halos 2 kilometro ang nilalakad niya papunta sa paaralan. Minsan mas maikli kung dadaan siya sa palayan. Pawisan siyang dumarating. Minsan gutom pero hindi humihingi ng pagkain, natatakot siya. Sabi ni Margaret, ayaw daw kumain ni Engeline at gatas lang umano ang gusto nito. Pero nang inalok siya ng mga guro ng mainit na pagkain, kinain niya lahat at humingi pa ng dagdag. Alam ng paaralan na may mali. Mismo ang punong guro na si Katit Ruta ang nag-alok na ampunin ng bata. Ngunit tumanggi si Margaret. Wika niya may mga tungkulin daw si Engeline sa bahay. Hindi raw ito abuso kundi uri ng mga disiplina. Pero hindi naniniwala ang mga guro. Isinumbong nila ito sa National Child Protection Commission at hindi nagtagal bumisita ang ahensya sa bahay.
Bago pa sila makapasok, sumalubong na ang matinding amoy ng manok. Sa bakuran, halos 100 manok ang siksikan sa maduduming kulungan. At nang ipasilip ang kwarto ni Engeline, mas lalong tumindi ang sakit sa puso ng mga otoridad. Hindi yun kwarto ng isang bata. Madilim, makitid, puno ng kalat. Sa labas ng bintana, tanaw ang kulungan ng mga manok. Pumapasok ang baho at lumilipad ang mga balahibo sa loob. Sa sikip at amoy ng silid na yon, nandoon nakatira ang minsang masayahing si Engeline. Nang ipahayag ng mga otoridad ang kanilang pag-aalala at iminungkahing ilagay si Engeline sa protective custody, agad na nagalit si Margaret. Hindi lang siya basta tumanggi. Nagbanta pa siya na tatapusin niya ang sino mang magtatangkang kunin si Engeline mula sa kanya. Habang lumilipas ang mga araw na walang balita tungkol kay Engeline, lalo pang lumalalim ang misteryo. Pati ang dalawang mataas na opisyal ng gobyerno, si Yudi Krisnanda mula sa Ministry of State Apparatus Utilization at si Yohana Yimbezi, Minister of Women Empowerment at Child Protection, ay personal na nagtungo sa bahay ni Margaret. Pero hindi sila tinanggap ng ginang. Tahasan nitong sinabi sa kanila na huwag na huwag na silang babalik. Noon umaasa pa ang ilan na baka naglayas lang si Engeline, marahil para takasan ang isang masakit na karanasan sa kanilang tahanan. Ang iba naman natakot na baka dinukot siya habang naglalaro kasama ang kanyang foster sister. Nakakatakot isipin ang mga posibilidad. Pero wala ni isa ang handa sa madilim na katotohanang sasabog kalaunan. Samantala, isang kapitbahay naman mula sa Pekanbaru ang nagsabi ng maganda tungkol sa ginang na sa tuwing nakikita niya sina Margaret at Engeline, para silang tunay na mag-ina na puno ng pagmamahal. Sinabi rin ng abogado ni Margaret na si Hotma Sitompul na mahal na mahal ni Margaret si Engeline. Sa katunayan, pinangalan niya ito sa kanyang sariling ina. Maaaring totoo nga sa isip ni Margaret ang pagmamahal na yon. Pero kung ganon, isa yung baluktot na uri ng pagmamahal, yung nakakasakit sa halip na nagpapagaling. Nag-viral ang kaso nang i-post ni Christina, ang foster sister ni Engeline na nasa Amerika, ang larawan ng nawawalang kapatid. Agad itong kinover ng media. Nang makapanayam si Yvonne, sinabi niyang huli niyang nakita si Engeline bandang 3:00 ng hapon, naglalaro sa hardin. Hinanap niya ito hanggang 6:00 at nang hindi pa rin makita, nagtungo na siya sa istasyon ng pulisya. Agad na kumilos ang mga investigador. Pinuntahan nila ang lugar ng totoong nanay ni Engeline sa Banyuwangi at sinuri ang mga CCTV footage sa paligid. Pero walang bakas na lumabas ang musmos. Walang nakita sa mga video. Samantala, kapansin-pansin na ang kakaibang kilos ni Margaret. Palagi siyang kabado at hindi makatingin sa mga pulis. Mayroon namang isang pintuan sa bahay. Walang kakaiba sa itsura pero hindi ito mabubuksan nang wala siyang pahintulot. Nang tanungin siya, bigla siyang sumigaw ng hindi pwede. Doon nagsimulang magbago ang lahat.
Nang pakawala ng mga search dogs, hindi sila nag-atubili. Hindi sila nagpalakad-lakad lang. Tumakbo agad sila sa iisang direksyon at doon nagpaikot-ikot. Hindi ito malayo, hindi rin sa labas ng bahay. Napakalapit lang. At doon na nga nag-iba ang takbo ng buong investigasyon. June 10, 2015, nagdesisyon na ang mga investigador na maghukay sa isang sulok ng bakuran, malapit sa kulungan ng manok at sa ilalim ng puno ng saging. Ang natuklasan nila ay isang bangungot. Sa ilalim ng mga basura, dumi at balahibo ng mga manok, natagpuan nila ang katawan ni Engeline, isang batang 8 taong gulang lamang. Halos hindi na makilala ang kanyang katawan at tila ilang linggo nang wala ng buhay at nakabaon. Maputla, may mga pasa at ang pinakamasakit sa lahat, nasa kamay pa rin niya ang kanyang paboritong manika. Nang makita ito ng mga pulis, reporters at ng mga kapitbahay, marami ang napaiyak. Ang batang dating nakangiti sa gate ngayon ay parang itinapon lang na parang basura. Ayon sa autopsy, 3 linggo na siyang nakabaon bago siya natagpuan. Kita sa kanyang katawan ang matinding pananakit, mga pasa, gasgas, paso ng sigarilyo at mga marka sa pulso na tila tanda ng pagkakatali. Pero ang tumapos sa kanya ay isang malakas na hampas sa ulo na naging sanhi ng matinding pagdurugo sa utak. Iniuwi si Engeline sa bayan ng kanyang ina sa Banyuwangi at doon inilibing sa isang tahimik na lugar malayo sa kaguluhan ng lungsod. Nang lumabas ang balita, tila huminto ang buong Indonesia. Wala na ang kaunting pag-asang maibabalik pa siya. At habang lumalabas ang mga nakakasuklam na detalye, ang buong bansa ay sumigaw para sa hustisya. Pagkatapos, lumantad ang dating kasambahay na si Agus. Ayon sa kanya, isang araw bago mawala si Engeline, nakita niya itong duguan ng ilong matapos umanong suntukin ni Margaret, ang adoptive mother ng musmos. Dahil dito, agad na dinampot ng pulisya ang 7 taong may kaugnayan sa kaso. Karamihan sa kanila ay agad na nakalaya. Kalaunan, umamin si Agus, aniya, binugbog, ginalaw at tinapos niya si Engeline noong May 16, 3 araw bago ang kaarawan nito. Inilibing niya umano ang musmos sa bakuran bandang alas 8 ng gabi. Pero hindi buo ang kanyang kwento. Hindi tugma ang mga oras at maraming detalye ang kulang. Kaya hindi tumigil ang mga investigador. Patuloy silang naghukay, hindi lamang sa lupa kundi sa katotohanan. At ang susunod na malalaman nila ay mas lalo pang nakakagulat. Kalaunan, binawi ni Agus ang nauna niyang salaysay. At sa pagkakataong ito, mas nakakagulat ang kanyang mga sinabi. Ayon sa kanya, hindi siya nag-iisa. At ang totoo, hindi raw siya ang tumapos kay Engeline. Ang tunay na may gawa si Margaret ang umampon dito. Ang parehong babaeng nagsabing mahal niya si Engeline na parang tunay na anak. Hindi lang ito basta paratang. May mga ebidensyang sumusuporta sa kwento ni Agus, mga bakas ng dugo, resulta ng autopsy at ang mga senyales ng malupit na pananakit.
Unti-unting lumabas ang katotohanan sa likod ng mga nangyari noong May 16, 2015. Ayon sa investigasyon, bigla raw napuno si Margaret noon. Sa loob ng bahay nila sa Jalan Sedap Malam na wala siya sa sarili. Hinila niya si Engeline sa sahig hawak ang buhok nito. Sobrang lakas na may mga hibla ng buhok nito na naiwan sa sahig. Sinampal niya ito ng sunod-sunod hanggang sa mamulat mamaga ang pisngi. Pagkatapos ay sinuntok pa hindi lang isa o dalawang beses, kundi paulit-ulit hanggang mabangga si Engeline sa isang furniture at bumagsak. Pero hindi pa rin tumigil si Margaret. Hinila niya ulit ang bata sa damit at sinuntok ito ng diretso sa mukha. Dugo ang lumabas sa ilong hanggang sa may lumabas na rin sa tainga. Sinyalis ng pagdurugo sa loob ng ulo. Humihina ang paghinga ni Engeline. Unti-unti siyang nawalan ng malay. Habang nakahandusay ang musmos, si Margaret ay nakatayo lang nanunood. Pagkatapos ay tinawag niya si Agus. Agad na pumasok si Agus sa silid at natigilan sa nakita. Halos hindi na gumagalaw si Engeline. Duguan ang mukha at nanginginig ang katawan. Tinanong niya ang kanyang amo kung bakit nito ginawa yun sa bata pero hindi sumagot si Margaret. Tumingin lang ito sa kanya at malamig na sinabi na tumahimik siya at sundin lang nito ang kanyang mga utos at huwag ng maraming tanong. Dito siya inalok ng suhol 200 million rupiah na ibibigay sa 24th ng buwan ring yon. Saka sinabi dito na umuwi na ito sa Sumba at huwag nang babalik doon. Pagkatapos ay inutusan niya si Agus na kumuha ng bedsheet, lubid at kunin ang paboritong manika ni Engeline. Pero may sinabi si Margaret na tuluyang gumimbal kay Agus. Inutos niya raw na hubaran nito si Engeline at galawin. Sa punto na yon, tuluyan nang nabasag ang loob ni Agus. Hindi niya matanggap na kahit hindi tunay na anak, magagawa pa rin ng isang ina ang ganoong kalupitan. Kaya tumanggi siya. Tahimik lang si Margaret. Kumuha ng sigarilyo, sinindihan at idiniin sa balat ni Engeline. Pagkatapos pinahukay niya si Agus. Humukay naman ito ng mababaw na libingan, mga 50 centimeters ang lalim sa likod ng bahay, katabi ng kulungan ng mga manok. Nang matapos, kinuha at ibinalot ni Agus si Engeline sa lubid. Inilagay sa hukay, tinabunan ng lupa at ng mga kawayan, lumang basket at pagkain ng mga manok para hindi mahalatang nagalaw ang lupa. Matapos mawala si Engeline, kumilos si Margaret na parang inang naghahanap ng nawawalang anak. Kumakatok siya sa mga bahay, nagtatanong sa mga kapitbahay kung nakita nila si Engeline. Sa panlabas, mukha siyang nag-aalala, pero sa katotohanan, isa lang itong palabas. Dumating ang June 4, 2015, idineklara siyang sospek at makalipas ang 2 linggo, opisyal nang sinabi ng mga otoridad na si Margaret ang tumapos kay Engeline. Ang kaso laban sa kanya ay pinatibay ng tatlong ebidensya, ang autopsy report, ang mga forensic findings sa bahay, at ang detalyadong salaysay ni Agus.
Bagamat hindi siya ang pumatay, sinampahan si Agus ng kaso bilang kasabwat dahil tinulungan niyang itago ang krimen at ilibing si Engeline. July 6, nagsagawa ng reenactment ang mga pulis. Ipinakita sa publiko kung paano nangyari ang krimen batay sa mga salaysay nina Margaret at Agus. Marami ang nanood, kabilang ang ilang mga ina, at hindi nila mapigilang maiyak habang nasasaksihan ang reenactment. Ramdam nila ang sakit at takot na maaaring naramdaman ni Engeline sa kanyang mga huling sandali. Bago pa man ito, sinubukan ni Margaret na pigilan ang kaso. Ayon sa kanyang abogado, mahal na mahal ni Margaret si Engeline at imposible raw na saktan niya ito. Pero ibinasura ng korte ang kanyang apela. Walang sapat na ebidensya para suportahan ang kanyang panig. Pagsapit ng October, nagsimula ang paglilitis. Dumalo ang kanyang mga anak na sina Yvonne at Christina. Umani ng atensyon ang dating pahayag ni Yvonne na huli raw niyang nakita si Engeline na naglalaro sa hardin, pero napag-alamang hindi ito totoo. Sinabi ni Yvonne na nalaman lang niya ang sinapit ni Engeline mula sa pulisya at dinagdag pa niya na may mga natanggap pa nga siyang mga mensahe na nanghihingi ng pera bilang kapalit ni Engeline sa araw ng pagkawala nito. Ngunit itinanggi ito ng mga pulis at hiningan si Yvonne ng mga patunay pero wala siyang naipakitang ebidensya. Dahil dito, marami ang nagtanong, paanong nailibing si Engeline sa likod ng bahay at walang nakapansin? May tinatago ba si Yvonne o baka naman ay nagpanik lang siya at nalito? Wala namang direktang ebidensya laban sa kanya, kaya kalaunan nawala rin siya sa mata ng media. Pero nananatili pa rin ang duda ng mga tao sa kanya. Habang tumatakbo ang kaso, patuloy ang pagtanggi ni Margaret. Aniya, hindi niya kayang saktan si Engeline na itinuturing daw niya itong parang sariling anak. Sinisi naman ng kanyang abogado si Agus. Sinasabing ito raw ang tunay na may gawa para pagtakpan ang umano'y paghalay nito sa musmos. Sa huling yugto ng kasong ito na yumanig sa buong bansa, lumabas ang bagong teorya mula sa kampo ni Agus. Ayon sa kanyang abogado na si Hatman Paris, si Margaret daw ang tunay na tumapos kay Engeline, hindi dahil sa galit kundi dahil sa pera. Nakasaad kasi sa kasulatan ng pag-aampon na isa si Engeline sa mga tagapagmana ng yaman nina Margaret at ng kanyang yumaong asawang si Douglas. Nang pumanaw si Douglas, nagsimulang mabahala si Margaret. Takot siyang mapunta kay Engeline ang malaking bahagi ng kanilang ari-arian. Unti-unting napalitan ng inggit at takot ang dating pagmamahal at nauwi ito sa karahasan. Noong February 2016, kinumpirma ng mga piskal na pera nga ang nakikitang motibo ni Margaret. Maaaring may mabuting layunin siya noong una, pero nagbago ang lahat nang siya'y lamunin ng pagdududa at stress. May mga unang hinala ring baka pinagsamantalahan si Engeline, lalo na't may natuklasang posibleng ebidensya. Isa pa, umamin si Agus noon na ginalaw niya si Engeline, pero ilang ulit niyang binago ang kanyang salaysay at sa huli, walang matibay na forensic evidence ang nagpapatunay, kaya tinanggal ang mga kasong may kaugnayan dito.
Sa huli, sinintensyahan si Agus ng 12 years na pagkakakulong kasama ang mabigat na multa dahil sa pagtulong na itago ang krimen at pagkabigong iligtas si Engeline. Pero kalaunay nabawasan ang kanyang sentensya ng 10 taon. Samantala, hinatulan si Margaret ng habang buhay na pagkabilanggo. Mariing iginiit ng kanyang mga abogado na inosente siya, ngunit hindi ito pinaniwalaan ng korte. Lahat ng apela ay tinanggihan at formal na isinara ang kaso noong February 2017. Pagkaraan ng ilang taon noong December 6, 2024, pumanaw si Margaret sa loob ng kulungan dahil sa malubhang sakit sa kidney. Sa kanyang pagkawala, tahimik na natapos ang kaso, pero hindi natapos doon ang alaala ni Engeline. Ang kanyang kwento ay patuloy na inaalala, hindi lang isang biktima kundi bilang isang batang dapat ay minahal at inalagaan. Ang kanyang kaso ay nagbukas ng mata ng bayan sa kakulangan ng sistemang dapat ay nangangalaga sa mga bata. Ngunit sa kabila ng lahat ng sakit, si Engeline ay naging simbolo ng tibay, pag-asa at inosenteng liwanag. Tuwing kaarawan niya, may mga kandilang sinisindihan, dasal na binibigkas at kwento niyang patuloy na ibinabahagi. At habang patuloy siyang inaalala, mananatili siyang buhay hindi bilang isang trahedya, kundi bilang batang karapat dapat mahalin. Shoutout po kay Jorely Abordo from Qatar. Ito lang po para sa araw na ito. Maraming salamat po sa panonood. Sa muli, mag-ingat po tayong lahat. Paalam!